Welcome back. So, I'm back na guys. So, maglalaro tayo ng Tower of Jump. Try natin kung makakaalis tayo dito. Feel ko hindi naman mabilis talagang mabilis. Kasi may posibleng ma-dead or mahulog. So, kailangan mabilis talaga tayo dyan kung gusto natin mauna. So, di ko alam kung madali ito ba or ano. Ngayon ko na lang ulit nilaro ito eh. Tower of Jump. Nirecommended ko din sa inyo to guys. Kung gusto nyo laruin, laruin nyo na din. Kung ayaw nyo, edi wag. Eme. So, may mga technique dito para mapabilis yung ano mo. Yung pag-parkour mo dito sa, ano, sa Tower of Jump. Ay, nahu nahulog! So guys, ang bilis ko na. Nakailang dead ako dito guys. So guys, ayun na nga. Wins na nga tayo. So, twenty-eight wins na tayo. Wala akong hair ngayon. Pabayaan nyo na. So, maglagay muna tayo ng halos dito. Hanggang dito lang tayo. Tapos, rails. Yan, kasi twenty-eight pa lang naman tayo. Yan. So, parang gusto kong ano, sumayaw. Wait. A, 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 A. Galing ko guys. Balitaan ko kayo pag tapos na ako. So guys, nandito ako. Nagpa-parkour lang. Kasi parang ngayon ko lang nakita ito, gagi. Langoy tayo. Hey. Galing ko lumangoy no guys. So, parkour muna tayo dito.
Nahulog guys.
So, parang ano lang to pag nakaano ka. Siguro, siguro guys, pag ano, pag tapos ka na or na-wins ka na. Ito. Pag na-wins ka na siguro guys, matatanggap mo yung, matatanggap tuloy. Parang mape-play mo siya. Sa dulo lang to guys, makikita niyo yung puting door. Ano ba nawawala? Nawawala. Ah, pag inaapakan. Okay.
Uy, baka
Ito. Tumingin pa tayo ng iba. twenty-three seconds, magpa-reset na tayo. Reset na tayo guys.
ano? Ito lang. Ito lang.
So, bumalik ako pero nanalo na ako guys. Kaya twenty-eight na tayo. Waiting na lang sa kanila kasi babagal nila guys.
Paramihan.
Huh? Ayun. So guys, ayun na. Mag-start na ulit ah. Mag-start na ulit.
Ba't wala kang buhok?
So, ayun, nabilisan na natin. Para maunasan na naman, huwag na tayo mahulog. Guys, ano, huwag tayo mahulog for etong ano lang. Please lang, Roblox, please lang.
Patay na si Roblox. Ay, paano pala na bagong Roblox?
So guys, ayun na nga. Bilisan na natin guys kasi baka sana mapasecond lang tayo or mapa-first. Masaya na ako dun.
Raven.
Huwag lang sanang ah, ano. So, bilisan na natin guys. Kaso four minutes pa lang. Ayun na guys. Third, third tayo dyan.
Uy, paano yan?
Dito lang. So guys, twenty-nine na tayo. Yay. Ayaw na tayo dito.
Walang yellow.
So, kunin na natin yung ano, two wins na natin. Yan. So, thirty-one na tayo. Hindi na tayo mag-invite dito na. Tapos yung halos natin. Na kasi.
Black na tayo, guys. Balitaan ko kayo pag okay na ulit. Guys, one minute. Naglalaro kami.
Oo nga.
Oh, wala ba tawag mo ako? Duga na ito, oh. So, guys, wait.
Ikaw pa panalo niyan, B.
Wala. Guys, wala. Panalo siya, guys. Ulit. Oh. Oh, panalo ako, be.
Tama ba yan?
Oh. Oh.
Sige, wala rin panalo niyan.
So, guys, feel ko ako na to. Bagal niya. Oh, panalo ako.
Ano ba yan? Lagi na lang ikaw.
So, eight seconds na lang. So, eh, tinatamad na ako. Nantok na ako, guys. Um, bye-bye.